Padagos an ginigibong paglibot kan Albay Police Provincial Office sa bilog na probinsya ngani na masyertong ligtas an pagsabat kan mga Albayano sa bagong taon. Katakod kaini, saro-saro nindang pigduduman an mga tindahan nin paputok sa palibot kan probinsya ngani masyerto na nagsusunod an mga ini sa mga ipiglalatag na mga mandato kan otoridad. Sigon kay Police Captain Karen Formales, tagapagtaram kan Albay P P O, mayo pa man sindang naitalang violators. Alagad an sisay man na magkaigwa nin pagbalgar sa Republic Act seven one eight three o an ley na nagre-regulate sa pagpapabakal, paggibo, distribusyon asin paggamit nin mga paputok asin pyrotechnic devices an pagpapamultahon nin twenty mil pesos sundo treinta mil asin pwede ser na makulong nin dai mababa sa anom na bulan sundo sarong taon.
Hinihingi namin ng P N P, particularly ng Albay P P O, yung tulong po ng community, especially po yung aming mga force multipliers na sana po, ah, pagka merong mga na-observe or nakita sila na may gumagawa ng ganun, agad po niipaabot sa atin, sa mga otoridad po, para magawan po agad ng aksyon. Kasi usually, kung mga bata yung gagawa niyan, siyempre alam naman natin walang criminal liability yung mga bata. So siguro, ma- i-call natin yung attention ng mga magulang and ng guardian nila.
Kasabay kan saindang ginigibong pagrekorida, an pagpagirumdom man sa publiko na maigot na pinagbabawal kan otoridad an paggibo nin mga D I Y na paputok arog kan improvised boga o kanyon. Sa datos kaya kan D O H Bicol, nangingenot an improvised boga o kanyon sa mga kausa kan injuries sa rehiyon. Sigon sa tagapagtaram, dipisil mataymingan ang mga nagigiribo kaini, urog pang piggigiribo ini sa laog man sana kan mga kaharungan, kaya hinagad kan kapulisan ang kooperasyon kan publiko. Arog kan pagpaabot sa inda nin sumbong in kaso may mahiling na nagigibo kaini.
Sino man po ang mahulihan na nagbebenta or gumagamit ng mga paputok na ipinagbabawal, ay may karampatang papu- parusa po yun. Maliban po sa, ah, may penalidad o magbabayad sila, ah, maaari pa po silang makulong. So yun po yung iniiwasan natin. Kaya hanggat maaari po, eh, mas pinapaigting natin yung ating, ah, information dissemination.
Sa ibong kaini, asigurasyon kan P N P na magiging matrangkilo asin ligtas ang pagsabat kan bagong taon sa probinsya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.